Hello guys! Welcome back to my vlog and welcome back to my channel. So, kakauwi ko lang galing bakasyon at nandito ako sa probinsya namin. So na naisipan ko nang dumaan kasi uh, dadaan ako na mabilis yung, yung shop namin, yung Pisonet. Pero bago yon guys, gusto ko muna magpasalamat kasi ang daming naka-appreciate do sa huli kong ginawang video about sa Pisonet kung paano mag-start ng Pisonet business. So ang dami nag-comment, nagpapasalamat na ganun pala siya kadali lang or uh, nagkaroon sila ng idea kung magkano, magkano yung pinakapuhunan tsaka paano at kung ano yung mga kailangang ilabas tulad ng mga computer, ano yung mga specs. So thank you, salamat, salamat. At dahil dyan, uh, ito may bago tayong vlog at uh, about ito sa Pisonet pa rin. At ang i-share ko naman sa inyo guys is yung mga possible na problema na ma-encounter natin once na nag-operate tayo ng Pisonet. At the same time, uh, yung solusyon, di ba? Lahat naman ng problema mayroong solusyon. So, yung mga na-experience namin, ito yung i-share ko sa inyo based sa experience ko, sa experience namin. O, samahan niyo ako, let's go! Labas tayo. Bisitahin natin yung ano. Nyari! Nyari!
Nawawala yung tsinelas doon, no?
Oh!
Baka ito si ano.
So, ito yung poster, andyan pa rin. Yan.
Hindi natin makita dito.
Pasok tayo.
Ito, yun yung akin.
Ayan. So, ito pa rin yung ating, ano, anim pa rin. Hindi pa nadagdagan. <laughs> So, ayan guys, andito na kami sa shop. So, kita nyo naman, uh, may players naman. Meron lang tayong bakanting isa. Sakto linggo ngayon, na timing ako linggo. Uh, magko-coins out kami. So, meron kami nakuha. Ayan. Oh, tamang-tama lang naman. Uh, pero mamaya yan, bonus kasi yan eh. Ang explain ko sa inyo, ang share ko, yung mga na-experience kong namin na problema sa sa Pisonet nung nag-start kami. So number one na dyan, ito, yung A V R. Kasi ang unang setup namin, lahat ng, ng Pisonet na unit ay nakakabit sa A V R. So alam niyo na, di ba? Pag pinatay mo yung A V R, automatic mamatay yung, yung unit. Ang naging problema natin dyan is yung mga bata, tamad magpatay nito. O either hindi nila alam or talagang nasanay sila na dito pinapatay. So pag pinatay mo rito, 'di ba? Pangit 'yun para sa system. So eventually magka-crash yan or uh, makokorrupt yung system. So ang ginawa namin, yan, nilagay, <laughs> nilagyan muna namin yan. Ito una, ng sticker. Kaso hindi effective.
Hindi, hindi sila marunong magbasa.
Hindi sila marunong magbasa, yun ang problema. Kaya naku, mag-aral din kayo bukod sa pagpipisonet. Hindi gumana, hindi nag-work. So, ang solusyon na ginawa namin is, dinirekta na namin yung uh, unit dito sa outlet. So, umokay naman siya. Umokay naman na pinapatay na nila.
Ah, uh, pero hindi pa rin natapos doon. Kasi meron naman, ang pangalawang naging problema namin is yung mga players na nag-i-install ng auto-clicker para sa Roblox at kung ano pang laro na kailangan ng auto-click.
Para sa?
So, di ba nakikita nyo may oras. So, ang sistema ng Pisonet natin, pag natapos na yung oras, mamamatay na yung monitor, pero naka-on pa rin yung C P U. Ang problema, uh, kahit patay na yung monitor, gumagana pa rin yung C P U at the same time, naglalaro pa rin yung iniwan niyang laro, yung Roblox, kasi nga nag naka-auto-clicker.
Oh.
So, sa madaling salita, yung auto-clicker, auto-click. Pag mag-install ka nun, tas parang automatic na may nagki-click. Ah, uh, yun. So, na, hindi na napansin namin, may isang oras na dalawang oras, hindi na mamatay yung P C. So, kumukonsumo ng kuryente kahit hindi naglalaro. And another thing, at another trick ng mga players is, paunti-unti yung hulog nila kasi nga, since nag-auto-click, ano ba, matapos yung oras, five minutes, hindi ulit agad sila maghuhulog.
Hindi walang naghuhulog.
Kasi alam nilang gumagalaw yung, yung ano, yung, yung character nila.
Kumbaga, chinecheck lang nila.
O, chinecheck lang nila kung gumagana pa. Kaya, ang naging solusyon namin, nag-install kami ng, hindi pa yun, ng auto shutdown.
Papakita natin.
Pakita ba natin? O, sige. So, nag-install kami ng auto shutdown. Papakita namin para maano natin. <clears throat> So, salamat nga pala sa nakuha na namin ng auto shutdown. So, una namin ginamit is yung win off. Okay naman siya for a while, kaya lang na-discover ng mga players na babypass.
Hmm.
No? Tsaka wala yung bagong feature na ano. So, salamat dun sa nakuha na ko. Nalimutan ko. Anong pangalan nun?
Wala.
Si, hindi naman si Javier Automation eh.
Hindi, insert mo na lang.
O, insert ko na lang yung pangalan pag nalimutan ko. Jortland ata, Jortland, kung hindi ako nagkakamali. So, thank you sir kung sino man gumawa nung, nung auto-clicker na yun. Ah, nung auto-clicker, nung auto-shutdown.
Wait lang ah. Ah, wait lang ah.
Ayan. So, nag-install kami ng auto-shutdown para pagtapos na siya maglaro, kahit merong kahit merong nag-install ng auto, auto-clicker, automatic pa rin siya mag-shutdown. Pero ang ginawa, una namin ginawa pala doon is binlock namin lahat ng auto-clicker website kung saan sila pwede mag-download ng auto-clicker.
Ah.
So, so far, gumana rin naman yun. So, search nyo lang lahat ng example ng lahat ng type ng auto-clicker.
Yan.
So, binlock lang namin sila sa Google Chrome para, para hindi ma-download.
Ito.
So, yan. Yan yung
Program.
yung auto-shutdown. So, nandyan na yung settings. Hindi ko na-explain lahat. Basta ang settings niyan, pag meron siya na-detect na unusual activity sa P C, like yung naka-auto-clicker nga, so mag-activate na yung auto-shutdown niya kung saan na siyang mamamatay. So, yun. Ganun lang kasimple, bro. Okay na yun. Yun. So, yun. Yun yung ating naging uh, isa pang problema na nasolusyonan na natin. So, another na Problema na naranasan namin is yung pagpapatay at buhay ng P C tuwing umaga at gabi. Kasi nga, uh, since Pisonet yan, ayaw na namin talagang bantayan yan maghapon. So, ayun yung, ito yung main switch. Ang unang ginawa namin dyan is kada gabi, tinatanggal namin yung mga saksak. So, nakita nyo naman yan, nakasaksak yan lahat. Ang problema, sa umaga.
Oo.
Kasi meron naglalaro ng umaga as early as six A M, seven A M, eh tulog pa si boss, tulog pa si Mikey.
Hmm.
Eh ako, wala naman ako, nasa Maynila ako. So, walang magsasaksak. Kaya, ang una namin naging solusyon is hinayaan na lang namin. Kaso, sayang naman kasi nga, yung since nakadirekta to, kumukonsumo pa rin to ng kuryente kasi nga naka-standby na lang siya. Kaya ang solusyon na ginawa namin dyan, ito. Naglagay kami ng smart switch. Ayan, so nakita nyo, merong blue na ilaw.
Puta, magkakaano eh.
So ang ginagawa ng smart switch is kahit malayo ako, nare-remote ko na yung unit, yung switch niya. Natatagal ko na kung gusto kong buhayin, kung gusto kong patayin. So sample lang ko kayo ngayon, <laughs> pero hindi pwede pala.
Hindi pwede to, yung P C, P C one.
Ay, sige nga, sige, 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 sige. Sample lang ko kayo paano yung gumagana yung smart switch. Kasi nga, uh, ako na yung nagpapatay paggabi at tapos, uh, nakaschedule na siya sa umaga, no? Na automatic na siya mabubuhay ng six A M. Para kahit tulog pa kami, kung may gusto na maglaro, yun, buhay na yung computers. So, paano yun? Yan. So, sample na natin. Ito yung P C one. So, kita, patay mo yung ilaw, pre. Yan. So, may ilaw, di ba?
Oh, twenty-six na yung orasan.
Hindi, yun, may ilaw yung ano.
So, kita, oh, may ilaw tong board. Eh, may ilaw yung board, di ba? So, P C one, hanapin lang natin. The moment i-click ko yung P C one, ito. Yan. So, kita nyo, namatay yung namatay yung ilaw, yung kanyang switch, tapos namatay na rin yung board. So, sa umaga, nakaschedule na siya, pero mamanual ko na lang ulit kasi hindi pa naman yung schedule. So, the moment i-click ko ulit yung P C one, mabubuhay ulit yung switch at mabubuhay ulit yung board. So, nakaabang na. So, yung monitor mabubuhay na rin. So, anytime, pag may dumating, kahit tulog pa kami, meron na maglalaro. So, ayun yung uh, naging solusyon namin. So far, very, very effective. Ito naman, napakita ko na guys, 'di ba? Uh, yung C C T V. So, napaka-importante niyan. Pag meron kang shop, importanteng may C C T V ka, wag na wag mawala kasi uh, bukod sa makita mo yung mga loko-loko, meron din kasi, hindi naman maiiwasan talaga. Minsan may kinakain na barya, meron biglang namamatay na may oras pa. So, nare-refund namin yung, yung ano, nare-refund namin yung mga nawawalang barya. Uh, kasi may magsabi dyan, ay kuya, na ano, na biglang namatay. So, kasama yon. Ba, may oras pa siyang twenty minutes. So, babalik. Kailangan ibalik talaga yun.
So maganda rito, tahimik lang. Hindi bawal masyado mag-ingay. So ito na yung isa pa sa sa ano, sa naging problema namin.
Hindi ko pa naman solo mo.
Kasi kung kita ninyo, uh, piso lang ang tinatanggap, piso lang yung coin slot namin. Hindi na ako nagdagdag ng, ng, ng lima. Kasi sabi sa akin nung binilang ko na tropa ko nga ay uh, in the long run, nagkakaproblema yung five na slot. So halimbawa, naghulog ka ng piso, five pesos yung makakount. So ay ayaw naman natin mangyari yun. Kasi syempre, malulugi tayo. So pag piso, at least halimbawa kinain, piso lang yung kinain sa kanila.
Inang naka-flash mo kasi.
Ayan. Piso five minutes. Ayan. So pag nag-coin slot kasi kami, ang dami. Hindi lang kami makapag-coin slot ngayon kasi may, may players pa. So meron akong isang bakante rito. So sasample lang ko kayo kung ano yung naging solusyon namin. Ayan. Dito naman tayo sa bahay, guys. Uh, ito ang naging solusyon namin para sa pagbibilang ng barya. Kasi ang hirap. Nagreklamo na sila. Ayan o. Ang dami niyan. So dalawa na sila nagbibilang. Hindi pa rin kayanin kasi mano-mano nga. So ito yung naging solusyon namin. Nagkaroon kami ng coin counter. So dedemo yan ni, ni Mikey paano gumagana yung counter. So merong hopper sa loob, meron din kaming anong tawag to? Module, no?
No, module.
So module. So magsasample tayo. Hindi namin na coins out lahat kasi nga may players pa. Uh, mahirap abalahin yun sila. So mamaya na lang gabi.
Unang-una, ilalagay muna natin ito. Mga coins.
Oh, okay tayo. So, paano ba gumagana yan?
Hanggang mapuno. Punuin lang natin.
Ayan, di ba? Oh.
On natin.
Maganda dyan, di ka na magbibilang talaga.
Set natin sa two hundred.
So, ang kada ano natin, kada plastic, two hundred. Ayun.
At lalagay na natin.
Kala Ayun. Tapos na. So, ganun kadali, di ba? In just a matter of seconds, meron ka ng two hundred peso coin. Ganun lang kadali. Meron din akong ginawang uh, video. Actually siya. <laughs> May ginawa kami video paano namin in-assemble yung ito, yung portable coin hopper counter. Uh, share ko rin sa inyo para sa mga nagsisimula, para sa mga katulad ko na piso lang ang coin slot. Ayan, oh. Ang galing, oh.
So, ganun lang siya.
Ito, alcohol lang to.
Ano yung bote ng alcohol?
Oh, yung mga spray.
Ayun. So meron kaming ano, meron kaming, meron ako ilalabas na video paano namin ginawa ito. But for now, ito lang muna, sneak peek. Pero yun yung solusyon, di ba? Ang galing. Kasi dati, ilang oras kayo naabot ng pagbibilang?
Three hours.
Tatlong oras para lang magbilang ng coins. So ngayon, kita nyo naman, sobrang saglit lang. Kada bitaw, may dalawang daan na. Kaya yan, ayos, di ba?